Guys, good morning. Nandito tayo ngayon. Ito yung huli nila. Tayo magluluto ng kanilang huli kasi gutom na sila guys. Tama, ang daming huli nila. Oh, ang laki oh. Lugi sila ngayon guys. Kawawa naman ang team. Ngayon tayo na lang ang magluluto para sa kanila guys.
Lagyan natin itong ano. Ay, pinaghirapan namin yan.
Oh, kalalaki. Big size pala oh. Wow. Sarap to calamares. Mas malaki pa guys tong salok kaysa dito sa ano eh. Sa box nila eh.
Diyan na pwede yan. Diyan na lang, idublihin na lang.
<laughs>
Doble. Sa pakawil.
Guys, linisan natin tong pusit.
Para mamaya buo na lang karga ng hapon.
I si Ate Ana magluluto.
Plus ay, nakamarga na bangka.
Kakalamares niya daw po.
Para mamaya, buo na lang.
Yan naman ay pang adobo. Sino ba magluluto adobo?
Magabi, magabi ano na, ayaw gabi lang ako noon.
Ikaw?
Nung nung kita kami ay.
<laughs> Mukhang bagong gising pa guys oh. <laughs>
Pag dyan lang naman eh.
Oo. Yun lang, bili mo, may hapon na yung ano.
Oo.
Yun guys, imamarinate po na muna natin ng ating pang calamaris.
Pag naka, ano, pag, pag na, kausap na. Sige, salamat.
Lagyan natin ng itlog. Ay.
Ang sarap yan guys.
Huli nila yan, huli.
Huli po yan ng
Huli, huli nila yan guys, yun, yun, huli nila yan.
Huli niyo pala yan. <laughs> Bakit nakasimangot? <laughs>
Kasi konti. Pero thanks God pa rin.
thanks God pa rin.
Lakas kasi guys ano na hangin kagabi.
Ano yan oh?
Kasi actually, supposed to be
Ha?
Wow, English na naman yun ah.
<laughs>
English is spoken yun ah.
You eat my house.
ay
House.
ano kasi testing namin kung ano yung lagay ng agos para alam namin kasi naka, nag-prepare kami ngayon lumaot.
At mo na Mika. Ano yung susunod natin?
Ano no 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 no
Oh, tapos lagyan ng harina. Ay ano na? Ito.
Harina.
Uh, crispy.
no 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 no
Oh, ito.
Lagyan po natin ng crispy fry.
Hi guys din, hi guys din, hi guys din. Hi guys, hi guys.
Kalaki ng mukha ni James.
Saan pa mami magmamana sa nanay?
<laughs> Tingin nga daw.
Ayaw nga magpakita ng mukha ng nanay.
<laughs> Huli ka. Sabi mo sa nanay, patingin nga daw. <laughs>
Huli-huli sa manang-mana sa nanay sa lapad ng mukha eh. Sa ano, laki.
Hmm? Ayun oh.
Guys.
Wow. Pwede naman siguro kamay niya. <laughs>
Ayun. Lagyan na po natin ng crispy fry.
Tawa siya.
Yan, ibuta ang sibuyas. Ay, bawang pala.
Luya.
<laughs> Luya muna, luya. Yan.
Mali-mali ba?
Mali ba? Ah, sabay na natin yan.
Hmm?
Ganun din yan eh.
Kabango baga.
Maluluto din yan. Yan. Adubuhin natin sa ano guys. Tosinong adobo style.
Ka?
Para masarap-sarap naman.
Kabango ng sibuyas.
Oo, walang sibuyas yan. Bawang yan.
Ay, baw!
Luya. <laughs> Mali-mali na rin daw.
Mali-mali din talaga ay.
Ako nga gutom siguro. <laughs>
Mga gutom.
Mga gutom, mga mga ano, hapit at busy.
Mga, mga puyat. Lagyan natin to.
Lahat na yata tayo puyat.
Yun oh.
Ako puyat rin ako kagabi eh.
Ah, bantay bata no?
Oo. Panay tawag ni Jim Mama.
Ayan oh.
Yun guys, oh.
Pagluto natin yung mga puyat. Um,
Malit man ay. Kalaki-laki ng ano.
hindi man sila nakarami pero sob naman pangulam.
Hindi talaga ang pangulam lang daw talaga ni, hinuli nila.
Hmm.
Okay, takpan natin. Kaso walang takip. Kulo na. Kulo natin. Lagyan natin ng mga pampalasa guys. Para ano, padalian to.
Kasama mukha.
Oo, gutom na sila eh. Lagyan natin na paminta. Lagyan na rin natin ng toyo.
Ate.
Para malasa na.
Aray ko.
Gawin natin. Yun, nahulog pa.
Noon na kaya.
Ito guys, ano to eh, pangulam lang talagang ano to eh. Yung dami na nahuli nila. Walang pambenta. Kasi sinubukan lang naman nila na ano eh, malaman kung saan ang agos. Yan mga kahapit oh. Mga kamisis kahapit. Luto na yung ating adobo. Wow. Pwede pwede ito ulamin. Bali, kaso wala pa tayong sinaing. Magsasalang pa ng sinaing bago ano, yung calamares. Let's go. Ito na yan. Hanguin na natin. Kasi yan.
Yun guys, magsasalang na tayo ng kanilang kanin.
Ang kanila lang natin.
Yun. Namin pala. Makikikain din po kami.
Uy, sarap. Adobo guys oh. Wow.
Mali.
Guys, ito oh. Iano natin to dito para hindi siya ganong magtalsik.
Mali ako, Brad. Masyado ko to. Mali lang eh.
Para may lasa no.
Para may lasa na guys.
Marinade na siya.
Pasensya nyo na guys, talagang maingay ah. May ginagawa ang team eh.
Aba. Aba. Aba, tagos.
Guys, sasalang na natin to. Kulo na eh. Yun. Pera talsik. Para naman makatalsik yan.
Parang puputok ah.
Kaya nga eh.
Parang puputok.
<laughs> Iilag tayo.
Ito sa gilid oh. Huwag mo ano, may ipit yung ano ko.
Hmm, sige. Kawawa na rin po.
Bisan lahat.
Kasi madam.
Ay, guys, kaya tayo nagluto ngayon kasi si Ate Ann busy sa kanyang anak. May sakit kasi eh. Kaya tayo na lang muna. Kawawa naman si Baby James. Yun guys, hanguin na natin. Luto na.
Ano yan, talian mo na. Yun o, yung pang ano o.
Yeah.
Oh, sarap yan oh.
Yun o.
Lutong niya, parang chicharon.
Yun. Sasalang ulit tayo guys. Pangalawang salang.
Uy, sarap nito ah.
Parang ano ah, parang may nagduduto na dyan ah.
Sarap ba?
Uy! Woke up!
Lambot?
Hmm? Drop!
Sarap, sarap.
Guys, pangatlong ano natin to guys. Para makakain na sila guys. Puyat na, gutom pa.
Yun oh, aroy. Ha.
Pangalawang hango na.
Hango na ulit tayo mga ka-misis.
Mga kamisis.
Panay ang silip ko sa likod oh. <laughs> Ano? Ay, nakatikim ka na ah.
Tum tumnasa ako eh.
Ay, luto na yung adobo dyan.
Eh, ano kasi, ito, na namaktura ako na namaktura, ang pang babaon na namin sa laot.
Ayun, no?
You know, malaki oh, bili ko ng stitch ng bago. Kasi isang stitch namin, di ba pagnabangan, gawa ng mabilis matunaw ng hilo.
Pero naman oh, parang tumakbo ang dugo.
Bakit?
Ah, butasan natin itong mga kapit para sa kanyang...
Bara sub... Baka sobrang dikit ka naman.
Hindi, ikaw. Oh, yan, yan, yan.
Dapat dito banda.
Ay, hindi ano yan. Dapat dito ka sa loob magbutas.
Ha?
Dito sa loob.
Ano ba?
Oo eh. Kasi baka tamain mo yung pinakakanto niya dito niya, oh. Dito sumuot baga.
Yan.
Yan. Di baling patuwad. Huwag
Uy, sarap yun ah.
Ayos ka dyan, Clydo.
mo pantay. Huwag mo ipantay, Brad. Di baling patuwad.
Yan.
Yan.
Medyo kakainin ko yung ilalim.
Oo, oh, kailangan pa slide.
Okay.
Bagong bago, sinira. Nagilbis.
Oh, sinira gid ah. Bagong bili, no? Kailangan medyo patuwad, Brad, ah.
Hindi pa ganun.
Oo, kasi pag pantayan, hindi maglabas ng tubig niyan.
Yun. Lusot na lusot.
Hindi pa ganun.
Hmm.
Pasibat.
Oo, kailangan pa slide. Di baling mapail, di baling mapatuwad ng husto, huwag mapantay.
Ano mo, pasibat ng konti.
Oo, kasi parang tumubod ng tubig.
Oo, para labas ng tubig. Aroy, sira.
Parang sinira, gila.
Sira gid ah. Bagong bili, sinira.
Bagong bilis, sinira.
Aroy, butas.
Aroy!
Ay, sira nga. Sira boards.
Butas man to.
<laughs> Butas, balik natin.
Sorry mo to, to boards! Yan.
Yung malaki ginamit mo?
Oo.
Pag yan, yung maliit lang.
Hindi, sakto lang.
Ito lang.
Ipoksan yan eh.
Ito, luluwag. Sikip ka, boards yun. Pakita mo sa kanya. Sikip ka. Oo.
Ay, yan pala. Kain na tayo, kain na, kain na!
Guys, so kain na na.
Masakit ngipin ko.
Abo, masakit ang ngipin ni Kuya Lawrence. Hindi. Walang ganong kumain.
Ito, magabalot na lang ako ng ano.
At hindi sa kanya pwede yan, guys. <laughs>
Hindi pwede sa akin to eh.
Baka hindi makalakad.
Baka hindi tayo makabatak ng kitang to siya. Kaya naman ni Lorenzo magbatak, no?
Ay, kaya. Walang kabagay-bagay. Nung, nung doon kami sa kabilang team dati, sa kabugto, ako man nagabata ko dati ng ano, kita, kitang doon.
At makakain tayo. Balik. Doon na magkakain sa ano.
Kaya na, kaya na.
Doon na doon.
Ah, <laughs> ulit ka. Kain na, kain na.
Kaya na guys.
Kain.
Kain na kayo. Masarap naman ko.
Hmm.
Hmm, sili.
Namit din.
Ha?
Saan isang magplato? Ano magplato?
Wala nga ya, wala na.
Sa bang, sa bangka.
Ah, sa bangka daw. Oh.
Hindi, may binaba, may binaba ako ah.
Puro plato lang yung baba mo.
Ano ba?
Oh.
Wag plato lang.
Hindi wala.
Bawal daw ang mangkok.
Puro plato lang yun.
<laughs> Guys, kain na sila.
Ang patayin. Sino kumain ka na dito?
Wala daw mangkok?
<laughs> Ito oh. Kain ako oh.
Wala mangkok?
Yaya.
Wala.
Ibang klase mangkok na na. <laughs> Ayaw mo sausawan na, Che, ah?
Ha?
Hmm?
Ayaw mo sausawan na, Che?
Wag mo nang yain yan.
Ay na yan.
Ba't lalayo, ba't lalayo ko magkain?
Galit, galit,
Nagkakagalit.
Lalayo ko kayo magkain?
galit, galit, galit tayo ah.
Ayo! Uy! Kwentuhan tayo masarap eh. Okay, mga kahapit. Kain time.
<laughs> Kain, kain.
Matapos ng work, kain time naman.
Ito na yung huli natin kagabi.
Ito yung huli namin kagabi. Pinagtira namin ng mga misis, kaya lang kami rin palang kakain.
May nakatira naman.
Alam mo mga kahapit, mga misis, yan si Borch at saka si G-Boy, talagang noon pa lang, nung nasa kabila pa lang kami, plano na namin kunin yan. Eh, siyempre, iba yung desisyon ng ano eh, hurado eh. Kaya yun ang nangyari. Pero ngayon, na tayo na ang hurado, <laughs> ayos ah. Siyempre, kailangan yan. Kunin natin sila. Kaya nandito na sila ngayon. Diba, Lens? Oh, yun. Kita mo naman, maasahan talaga.
Diba ka?
Kasi mga sanayan sila.
Bo! Kung kami tatlo lang, Jelvis Arche. Ah, pag hindi, pagkakaso kita, kasama na lahat yun.
Ah, wala eh.
<laughs>
<laughs> Lagi logi. Pag ball, tapo na yan. <laughs>
Dahil pag Bohol, tapon lahat. Bahala na sila makayos dyan.
Eh ngayon, tingnan mo. Ang laki-laki ng improvement. Iba talaga yung marami. Madali ang gawain. At isa pa, siyempre, mga kamag-anak, di ba? Yun yun eh. Doon tayo, pabor na pabor.
Lazaro! Mag-ready ka na nagamit mo.
Nako!
Sama ka.
Sama ka, kasama ka pala. Kala mo ha? Kala mo, team Kubo ka ha? Team, wala man siya nakatibi ako. <laughs> Kain tayo mga kahapit.
<laughs> Katibi ka, gusto mo?
Hmm. Ah, masarap luto.
Ito ang lalo na maiwan.